Sabi po nung isang abogado na itong si Mayor Alice Guo, sana daw ay lumabas na yung Filipina mother daw nga na itong si Mayor para magpa-DNA test na rin. Naku, drama niyo yan. Walang lalabas. Walang lalabas. Dahil kasunod niyan, eto po, oh, may lumabas na pangalan, Chinese talaga siya, na kuno ay ang totoong mother, na kuno ay ang biological parent na itong si Mayor Guo. Ay abay, Diyos ko po, sino po bang pinaglololoko niyo? Para kasing etong mga nasa paligid ni Guo, yung mga abogado niya, talaga lang po. Talaga lang? Talaga lang na may maniniwala? Sana tayong mga Filipino, ano, maging mapagmasid. Marunong sana tayong mag-discern, maging mapanuri. Wala na pong tama sa mga pahayag na itong si Guo. Pawang kasinungalingan po lahat yan. Pawang imbento. Sabi nga ni Miss Loren Legarda, Senator Loren Legarda, eto na ngayon yung paraan. Paraan ng China para tayo i-invade. Political invasion. Abay, isang mayor, oh. Walang dugong Pinoy. Chinese talaga. Okay? So buti naman at ang mga senators natin ay kumikilos at lalong pinaiigting nga ang investigasyon. At dapat lang talaga na panagutin, parusahan kung anong kaparusahan meron, etong si Alice Guo. Ang pinaka-latest po, lumabas doon sa hearing at sa mga dokumento na tumira siya sa Valenzuela. So nagtanong-tanong ako sa mga nagtatrabaho sa kanila, yung mga kung saan siya rumenta ng warehouse at yung mga taga doon. Ito po ang ginawa na itong si Senator Win Gatchalian. Ika nga, or yung unang pahayag na itong si Guo, ay tumira nga daw siya sa Valenzuela. So ayun, nagtanong-tanong. At itong taong si Lin Wenyi, parang pinapakilalang nanay niya doon sa mga taga doon sa Valenzuela. So ako, ang personal assessment ko, this might be the biological mother ni Alice Guo. So yun, napakaliwanag na yung drama na itong si Alice Guo at ng kanyang mga abogado na sana kuno ay lumabas na yung Filipina mother niya na itong si Guo para nga daw ma-DNA test na. Yan po ay kadramahan. Sige lang. Ay paano kung talagang may lumabas na ganun ang pangalan? Nagsakto doon sa pangalan nyo, may kapangalan pala talaga. Sige nga, at ipa-DNA, ay siguradong walang mangyayari. Siguradong lalabas na kahiya-hiya kayo. Mas naniniwala tayo na posibleng etong Lin Wenyi ang totoong magulang, ang totoong nanay, ang biological mother nga na itong si Alice Guo. Mga Filipinos, mga kababayan ko, huwag po tayong magpaloko. Lalo na po yung mga diehard, dahil sa nakikita natin na andyan yung mga kakampi ni Digong, sina Harry Roque na dumedepensa at nagtatanggol pa dito sa Alice Guo na ito. Nakakahiya po kayo. Good luck!